Yo, da nakita ta nga Serena, di rantay. Serena, di rantay. Tao. Taas ng tubig. Ha? Puntang Cagayan River to. Taas, oh. Hindi na inabot yung mga kalabaw. Ay, baka. Taas ng tubig. Yan, oh. Buti lang, hindi gaanong malakas ang ulan ni Uwan. Ayan, oh. Yung flood control. Ay, nagdepesan dagiti mais. Ayan, oh. Kawawa na naman yung mga farmers, ayan, oh. Di pa namunga, pero dinapa na ni Uwan, ayan, oh. Kaya na, oh, nagadaw. Mais, depdepes dagiti mais. Ay. Ano na, poste. Am-amak, dito maayos, ay. Sabit niya, oh. Buhay, reto yun, ay. Nagdepes na yung mais. Nagado na, oh. Ya.
Si farmer.
Lugi negosyo mo na, oh. Depes na, oh. Ano, no? Ato, darum na, oh. Yun. Flood control nandun, oh. Ilaway, ah. Hindi, bigat na rin yung ay. Ikaw dyan, nagbuy-buya. Napuno ate ang malmalit. Yan, oh. Oh, dump truck. Kanina, napakalipat, oh. Grabe ang taas ng tubig. Yan, Lalog River. Yan, mga tayo, nalipat ko. Ay, mo, nalipat na rin mo. Simon Mon. Yan, oh. Malapit ng 44. Yan. Abot iba chetong diyan.
Ayan, oh, bilis tumaas. Nagadu nga tao ditoy karayan. Tsaka no, nakita da nga sirena. So, nagadu nga tao na yun.
Dating Serena.
Nagadu nga tao. Sa nakita da nga sirena kano ta, sirena. So, pamimok kita. Sirena, oh, nanyo na, nagadu nga tao. <laughs> Hey, oh. Sirena nga nakita da. Kita, eh.
Kita tayo sirena.
Sirena. Ay, sirena pala. Ito nga sirena to, eh. Ito nga tao. Yun na, oh. Lobat. Ako nga pag-charge sana.
Ada.
Nay, kadalo ba? Yo, da nakita da nga sirena, di rantay. Sirena, di rantay. Tao. Ito na eh, nagandang tao. Tumaas na yung dagat, ay, yung ilog pala. Ayan, oh. Lapit na sa kalsada. Ayan. Magna daw lang tapay mo na, kung bawal magdan.